What is up guys? So for today's video, pag-uusapan lang natin ang mga ginagamit ko pang motovlog, pang rides. Ayan. So meron kasing mga nagtatanong, nagpi-P M, ayan. Para sa inyo po ito kung ano-ano nga ba yung mga ginagamit ko personal use pang rides. So gamit ko sa motor, gamit ko sa pang motovlog, yan. So umpisahan natin sa motor. Siyempre ang gamit natin is Yamaha N MAX one five five. Ang pangalan is Maxi. Ayan. So sa mga nakasubaybay sa atin, alam na alam ang pangalan ng N MAX natin. So hindi ko na inilayo, related pa rin sa N MAX. So Maxi. Ayan. So common lang naman ang name ng ating motor. At magti three years na natin siyang gamit pang motovlog. Ang gamit naman natin gulong sa ating Yamaha N MAX is Shifa Tires. Ayan. So ang Shifa Tires is made in Vietnam. So one year na pala natin gamit ang Shifa Tires. Kaya subok na subok na natin to at ito ang pinagkakatiwalaan nating tires. Shifa Tires na made in Vietnam. So available din pala ang Shifa Tires na ito mga idol sa Paps Bry Motor Shop. Meron tayong shop sa La Paz, Magalang, Pampanga. So mag-P M lang kayo sa page natin, Paps Bry Motor Shop. So kung gusto nyo mag-avail or itry ang ating Shifa Tires. Ah, tapos na tayo sa gamit natin sa motor, no? So all stock lang naman ang ating Yamaha N MAX. Tumako naman tayo sa ating mga camera. So ang gamit nating camera is GoPro Hero seven Black. Ayan. So as of now, nasa Hero seven pa rin tayo. Hindi pa tayo nakakapag-upgrade, pero soon, ayan, mag-upgrade din tayo. Baka naman. <laughs> Baka may sponsor dyan, no? Baka naman. <laughs> So siguro pag naka-, nakapag-upgrade tayo mga idol, ah, gagawin natin secondary cam. So pang front cam natin dito. Ayan, so magbabracket lang tayo dito. Pang front cam natin tong GoPro Hero seven natin. And at the same time, syempre, yung bago natin, siya ang magme-main camera natin. So main camera kasi natin ngayon is Hero seven. So naka-intercom din pala tayo, no? Ang gamit nating intercom is Freedconn F X. Ayan, Freedconn F X ang gamit nating intercom. At syempre, ang gamit naman nating external mic, I C C or Intercom Cam Connected. So ito palang I C C na ito is two in one siya, no? Hindi lang siya basta external mic. So mako-connect din siya sa ating intercom. So kung may audio tayo sa intercom is magko-, magsasabay siya sa audio natin dito sa ating GoPro. So ang I C C pala na ito is galing kay Sir Racing Boy or Intercom Cam Connected. Ayan. So syempre maraming salamat kay Sir Racing Boy sa quality mic na ipinadala niya. So ito nga pala yung mic na tinatawag na hindi mahiyain, na hindi mo na kailangan itago, di ba? So Ayan, makikita nyo naman yung quality niya. Open visor tayo niyan habang nagsasalita kung kumusta nga ba yung wind noise. So ma-wind noise ba or buo, buo pa rin ba ang boses natin, di ba? So usually kasi sa mga ibang external mic is kapag mahangin na, so nawawala na or hindi na buo ang boses natin, ang audio natin, di ba? So more on wind noise na siya. Pero itong I C C or Intercom Cam Connected two in one external mic ni Sir Racing Boy, napakalupit mga idol, no? Ayan, so quality quality yan. Open visor tayo dyan. Tingnan naman natin kapag close visor para ma-feel nyo talaga yung pinakaganda nito. Ayan, so close visor yan mga idol. Napaka clear voice. So actually syempre subok na natin to kaya nasasabi ko na clear voice talaga siya, no? At syempre hindi naman dyan nagtatapos. So hindi naman tayo makakapag motovlog na wala tayong helmet. So ang gamit pala nating helmet is F T R helmet. Ayan. Kung pamilyar kayo sa F T R helmet, ito ang gamit natin. At kung hindi naman, ipapakilala ko sa inyo na F T R helmet ang gamit natin para palagi tayong safe sa bawat biyahe. So kung gusto mo maging safe na wala kang iniisip, F T R helmets ka na. So free order din tayo dyan mga idol. Kung gusto nyo mag-avail ng F T R helmet, pwede kayo mag-P M sa ating page. Ayan. So yun lang mga idol. Syempre maraming maraming salamat sa inyong lahat na patuloy na sumusuporta kay Paps Bry MotoVlog. Ayan. So big shoutout sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po and ride safe.